Saan ba kayo nakapwesto ngayon? Hindi sa kuan?
Dito sa San Vicente.
Ah.
Eh, minabaril akong bulig eh. Oh.
Ah.
Eh, maliit lang eh. Wala pang tilapia. Ayan oh. Wala akong masukan lang oh.
Hindi kayo, hindi ka dumayo?
Ah.
Hindi kayo dumayo?
Hindi. Eh, fishing eh. Oh, nangusuan lang oh, <laughs> idol. Oh.
Pwede na yan.
Oh, pwede na ba? Ay, sa mata liyo tumama oh.
Oo. Ha?
Sakto. Sa mata tinamaan.
Oo. Oh, hindi mo kinuha sa camera.
<clears throat> Eh, eh, naka-video nga ngayon eh. Si Sir Noel tumawag eh.
Oh.
Eh, chinat ni, ni, ano, ni Idol Ray, ni Kaikans.
Eh, makakalusong ba si Kaikan ngayon?
Eh, may biyahe daw eh.
<laughs>
Ayan, oh, kaboy naman oh. Ayan, oh, pitas. Ayan, mga idol oh. Ayan, buhay naman oh, mga idol. Ayan, good morning, good morning mga idol. Ayan, nakabuhay naman na tayo ng isang dalag mga idol. Medyo maliit lang, pero pwede na. Ayan, good morning. Ah, ngayon lang to pinababaw. Ayan, baka sakali tayo. Ayan, nakadali naman tayo ng isang bulig na. Ayan, sige mga idol. Ah, stay tuned na po. Ayan, good morning idol. Mga idol, oh. Ito, bumabaw na naman bigla itong ilalim ng tulay ng San Vicente. Dito sa Cabiao. Ah, medyo maaga pa. Na, pero nakahuli na tayo ng isang dalag. Kaboy naman na tayo. Kararating natin eh. May nakitaan tayong gilas ng dalag. Eh, nadali natin. Kaysa naman tayo. Eh, hintay lang natin kung hanggang saan at hanggang anong oras ito maghataw.
A few moments later.
Oh, may pinutukan tayong tilapia.
Dali ba?
Mga idol. Eh, nadali.
Ayo, ayo, ayo.
May umangat na, ngayon pa lang eh.
Yung red dot ko, hindi ko alam kung naka-zero pa paano.
Eh bakit? Di ba nasisiro?
Nga. Yung ba yung pinakamalaking nakita natin?
Oo.
Ha?
Ngayon mga idol.
Punta ka, pinakamalaki pa yan, ha?
Hmm. Eh, titra. Ay, bulig, maliit.
Four fingers.
Oh.
Pwede na.
Pwede, pwede talaga rin. Laki na yan eh. Ngayon lang lumitaw. Anong magkatabi tayo na yan ah?
Ha?
Ngayon lang lumi may lumitaw.
Napadali pa lang. Akala mo na malaki. Hindi mo agad nakita na eh.
Hindi, nakita ko na agad yung una. Bigla lang lumitaw eh.
Ay, yung, yung maliit eh.
Pag uminit-init pa yan.
Ah.
Pag uminit-init ng konti pa. Maaga pa eh.
Konting init pa.
Oo. Oh, ay, si Sir Noel. Oh, shout out po.
Ay, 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 ano ba yan? Ayan, ayan. Di ba yan?
Ay, mga sumusuba oh.
Eh, kaliliit.
Malilit lang.
Ano?
Yung ilalim niya, may malalaki ah, sa ilalim niya. Tingnan mo yung mga kan, yung ilalim muna.
Ay, yung grupo na eh.
Oo. Nakapailalim, hindi naman siya mababaw eh.
Ba, pumuputok yan. Mukhang may isda itong kay Ben ah.
Sa gilid ng palayan. Ay, si Manang Rube, puputok to sa gilid ng palayan. Ah, sige mga idol, stay tuned tayo.
Ben!
Two thousand years later.
Eh, pagilas talaga ni Idol.
Baka talaga.
Aba, akala mo nadali mo agad yung maganda size do sa gawin na yun.
Doon yung may siwang na na naiwan, ay naiwan din siya.
Oo, eh, nakadali na naman ako ng tilapia. Meron na, nagsisilabas na, idol, oh.
Boss, nakailan ka na yan?
Ere, pangalawang tilapia, ere, tsaka yung kaninang dalag.
Hindi, yung bulit kanina, may kasunod na.
Wala. Ayun, oh.
Malang kasunod.
Oo. Oh, five fingers. Oh. Mabilisan ang gataw ng tilapia. Pag lumitaw, sigurado. Sundan mo na. Taba na ere, oh. Mipit pa yung kaliskis. Meron na, may nag-aangatan na. Hintay lang ng uminit ng konti eh. May mga idol, guys. Spot pa tayo ulit. Meron na, meron na. May nag-aangatan na. Naglalabasan na.
Nasa gitna yung isda. Kadarating ko lang. Ha? Ako lang. Ayan, nadali ako sa gitna. Umaba kasi. Hmm. Ako, kung malaki rin o. Ako, sumabit pa sa poste. Ay, natanggal nga. Sumabit. Sayang. Mga idol, lumipat tayo ng pwesto. Yan. Medyo alanganin yung pwesto natin. Medyo pagkaputok natin bababa, nakalutang lang yung puno. Ay, naapakan ko. Sana may magpakita. Pero may rami nasa dulo. Sa kabilang spot. <clears throat> Ano naman kaya? Malayo. Ay, ito, tinamaan mga idol. <clears throat> Huli ka ngayon. Maganda size to. Oh, pula-pula. Ayun mga idol. Lapad-lapad din mga idol. Ayan o. Grabe pala butas din eh.
Alam ko na kung saan namamahay mga sawarina eh. Hindi na, sa may gilid na yan, karami. Ay, bu ay mama pa, pinagtibagan. Mga pinagtibagan. Puro bato pala yung gilid na yan eh.
Two thousand years later.
Yun, umangin na mga idol. Ito na kalaban natin. Ayan, maalon yung sapa. Ala. Humangin na. Wala rin gumataw. Kanina tahimik, meron. Ayan, lakas na ng alon ng tubig eh. Ayun, sige mga idol. Lipat muna. Pagka wala, wala, uwi na. Okay. Yun, magandang morning mga idol. Ito na tayo sa bahay. Ito na ating nahuli oh. Ayan, lalagay muna natin dito sa ibabaw ng lababo. Ayan. Nakatatlong tilapia naman tayo. Tatlong tilapia at saka isang dalag mga idol oh. Ayan. Kung bibili sa palengke, medyo may presyo, may halaga rin yan. Pero tayo, nakatipid tayo ngayon dahil nakahuli tayo. Ayan, magaganda naman sa isa. Malalapad naman mga idol. Oh. Ayun oh. Yung bulig, yung dalag ito. Ayan. Na-check po natin kanina. Buhay naman natin sa, sa spot. Ayan, gumagalaw-galaw pa yung tilapia. Buhay pa. Pahuhuli lang din kasi natin ito mga idol. Ayan oh. Okay. Sige mga idol. Hmm. Pangulam din tayo. Ayan, buhay pa nga tilapia. Maka, oh, gumagalaw-galaw pa yung tilapia oh. Pangulam. Sige, God bless everyone. Thank you everyone. Salamat.